May mga panahon nga kakapoy na gid sang tanan. Ginhimo mo ang tanan, pero daw wala gid sang pasadtuan. Ginhatag mo ang tanan, pero gakasakitan ka lang. Gin-una mo ang iban, kag ang imo kaugalingon, imo na napabay-an. Daw gusto mo na lang maglutaw sa tubig kag kalipatan ang tanan. Ano pang ginadrama mo? Lakat ta kag magsalom ta di, oh. Na-stress ka? Nakapoy ka? Nabigo ka? Sus, sino bala sa aton wala kaagi sina? Indi na pagpadalmi. Himos na da sang imo mga ilislan kag magbiyahe kay makadto ta di. I-enjoy ang kaugalingon mo para malipatan mo kun ano man ang ginabatyag mo. Isa ini sa mga palaliguan nga ginakahidlawan ta. Ang tubig diri, daw ice nga natunaw. Spring water gani, matinlo. Ang ginahalinan sang tubig sa palaliguan, water source man sa mga residente sa barangay. Gani, syado katin-aw. Halin sa ibabaw, makita mo pa ang mga bato kag mga balas sa idalom. Amo sini kaklaro. Daw ara ka lang sa baybay. Galing, indi iya parat ang tubig kag puwerte katugnaw. Imagine, sa spring water, may balyena. Pati ah, don't panic, ako lang na. Ini ang spring water nga palaliguan sa Guintubdan sa Barangay Araal sa La Carlota City. Matapos magsira sa sulod sang 8 ka bulan bangod sa paglupok sang Kanlaon last year, liwat nga nagbukas sa nagligad na nga bulan. Nagbalik na ang katin-aw sang iya nga tubig. Halin sa amo sini nga itsura bangod sang abo sadto, subong amo na ini ang itsura niya.
Ginkadtuan namon ang area Martes nga adlaw para wala masyado sang tawo. Pag-abot namon, may isa lang ka grupo nga nagaubog-ubog man sa tubig. Mga bigo man siguro eh. Tawhay abi diri kon weekdays. Imagine na bala, ikaw lang ya ang nagalutaw-lutaw diri samtang nagapakalinong. Pero kung weekends lang gid ang bakante mo, mas maayo nga aga pa kamo. O kung late afternoon kay wala masyado sang tawo. Syado abi katugnaw kun aga kag kun hapon. Daw matindog ang imo nga B sa katugnaw. B as in balahibo. May mga cottages nga pwede marentahan. Kung gusto mo ya added adventure, pwede makasaka sa mga busay. Sa subong, duha pa lang ka mga waterfalls ang pwede makadtuan kay ang iban gina-clear pa sang DENR. Ang Busay Mayor kag ang Busay Abaga. Last ko nga kadto didto, amo sini ang itsura. May mga oras nga naga-fog kag grabe katugnaw.
Make sure lang nga magkuha sang guide antes magsaka. No guide, no lagaw sa ibabaw. May DENR office diri kung sa diin mag-register ka anay kag magbayad sang environmental fee. May mga kalan-an kag kapihan nga nagbukas naman liwat. Bag-o lang ini sila makabalik sa pagnegosyo after man mag-evacuate. So meaning, kung magkaon ka diri sa ila o kung magpulopangape, nagabulig ka sa ila liwat nga pagbangon. Kag sa pagsaka mo pa-Guintubdan, pwede ka mag-agi via Ma-ao. Maliko ka pa Buenos Aires sa Bago, nga open naman subong, kag saka ka na rekta pa-Guintubdan. Medyo talaklaron lang ang dalan pero sementado na. Pwede man via La Carlota City. Pagwa pa La Castellana nga dalan, liko ka pasaka to Ara-al, sementado naman ang dalan. Tandaan, nature ni ha, kung ano ang gindala mo nga basura pagsaka didto, dal-on mo man pauli para ma-enjoy man sang iban kung ano ang nagaka-enjoy naton sa subong. Sige-sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming.